Yeah. Naglabasan mga bitch at pati na mga cup. Pangaangas nyo sa verse, mga wala namang cash. Ganito man di sapul ka kahit walang glock. Ganito mag jazz boy yung merong bayag. Tamo north side kid pero type shit ko pang east coast. Sa sobra kong lamig pati yung bitch na papamiss call. Pag sa'yo masungit, pag sakin sumusunod. Habol sa'yo cash, pag sakin lumuluhod. Ah shit, alam mo yon, di na kailangan pa ng cash. Mas maganda nang yumabang ako kaysa walang class. May chance ka na sana umabot kaso panis ka pa din sa dating ko. Talagang anak ako ni Kristo na may pagkabad pati na pilyo sa ngalan ng Ama pati anak at ng POY. Ilayo nyo po kami ng mga goons ko dun sa nagwaway. Neva naging mad, just chilling lang sa room boy. Bugahan ng smoke, mga mali pag sumubok. Ganito mag-rap, walang tint at malaya. Kukuhanin ko yung million, bitch, walang daya. You see me in the room, tamang buga lang sa window. Mamaya sa hood, kasama yung mga big dog. Tingin nila rude pag kami nagtipon-tipon. Shining buong crew, kilala mo pagka PO. Good sa aking family, goods pati sa goons ko. Good sa aking music, pag may hate sinasabon ko. Kape na mababa, di na balak babaen. Mga bara na lumabas sa bibig, lagay sa tenga mo mamen. Mula muna bago gera, wag mo mamasamaen. Tahimik lang si baba, wag mo yan gagalawin, bitch. Goods sa aking family, goods pati sa goons ko. Goods sa aking music, pag may hate sinasabon ko. Kape na mababa, di na balak babaen. Mga bara na lumabas sa bibig, lagay sa tenga mo mamen. Mula muna bago gera, wag mo mamasamaen. Tahimik lang si baba, wag mo yan gagalawin, bitch.